Ayan guys, uh, susunduin na natin sina Foreman Gary at sampu ng kanyang mga kasamahan. Nandito po tayo sa Imus, Cavite. Kasalukuyan po silang nagkakarga ng mga gamit. Uh, papunta po kami ng Garchitorena, Cam sur, Bicol. Uh, ayan po, sina Foreman ay busy-busy sa paglalagay ng mga gamit na iuwi sa Garchitorena. Uh, kailangan po makaalis kami rito ng maaga para hindi kami makasabay sa traffic at labasan ng mga trucking at mga bus para makaiwas sa traffic. Ah, papasok na po kami ng expressway papuntang south. Ah, sana po eh makaiwas kami sa traffic gawa ng botohan. Eh, uwi ang mga tao, long weekend. <clears throat> Nandito na po tayo ngayon sakop ng Cam sur, Bicol. Napakaganda po ng mga tanawin dito. Nakakatanggal pagod. Ah, view pa lang, sulit na sulit na. Hindi mo talaga mararamdaman ang pagod sa biyahe pagka ganito makikita mong tanawin. Ang sarap po rito magpahinga at magpalipas ng oras at magtanggal ng pagod. Tanggal po ang iyong puyat dito sa ganda ng view. Ayan po yung island na White Beach po yan. Napakaganda po ng island na yan. Napakaganda pong puntahan ng lugar na yan. Maganda po mag-overnight yan sa island na yan. Napakaganda. Ang mga daan po rito, napakaganda ng mga daan dito sa Cam sur. Ah, zigzag siya. Kung sa old zigzag po ay wala pang thirty minutes, makakababa ka na. Pero dito po sa papuntang Garchitorena, halos isang oras pong mahigit ang zigzag dito. Mas matindi po ang zigzag dito. Maliliit ang corner pagdating dito sa Garchitorena. Wala pong sinabi yung zigzag na old zigzag road kumpara dito sa zigzag dito sa Garchitorena. Ayan, kita nyo naman po ang zigzag dito sa old zigzag, malapad compare sa zigzag sa Garchitorena. Smooth na smooth po ang corner dito sa old zigzag.
Kung kayo po ay baguhan pa lamang na driver, sinasuggest ko na umikot na lang po muna kayo. Huwag na muna kayong dumaan dito sa Old Zigzag. Baka po maaksidente kayo rito. At pagka kayo po ay nagkamali, kita nyo naman yung babagsakan nyo, napakataas po ng babagsakan nyo pagka kayo nagkamali rito sa Old Zigzag. Kaya po sa mga baguhan ay sinasuggest ko na umikot na lang po muna kayo. At huwag kayong pumilit na dumaan dito sa Old Zigzag. Baka po kayo maaksidente, kaya bago po kayo dumaan dito, siguraduhin nyo na meron talaga kayong skill at kaya ng skill nyo yung pag-akyat dito sa Old Zigzag. Ayan guys, andito na tayo sa Cam sur. Uh, binabaybay na po natin itong daan papuntang Garchitorena. Kitang-kita nyo naman po, kaliwa kanan, puro bukuhan. Napakaganda po ng view dito. Kaya mapapahinto ka po talaga sa ganda ng view. Katulad niyan, napakaganda po ng view. Talagang hinintuan ko po yan at makuhanan lamang para sa inyo. Para mai-share sa inyo ang magagandang view dito sa Cam sur papuntang Garchitorena. <clears throat> Ah, maraming salamat nga po pala kay Foreman Gary at sampu ng kanyang mga kasamahan sa pagtitiwala na maihatid ko sila sa Garchitorena sa kanilang paroroonan. Kung kayo po ay naghahanap ng mga magagandang beach, ah, suggested ko po dito kayo pumunta sa Cam sur. Napakarami pong magagandang beaches po dito. Ang Garchitorena po ay katabi lang din halos ng Caramoan. Ito po ay sinasabi ko sa Garchitorena kumpara sa Old Zigzag na daan. Ang Garchitorena po ay hindi naman ganun katarikan ng kwanito at wala kang kahuhulugan ng mga bangin. Pero ang zigzag po rito ay napakatindi po kumpara sa Old Zigzag. Uh, maya-maya po rito ay kaliwa kanan, halos puro zigzag po. Madalang na madalang ang makikita mong straight na daan dito sa papuntang Garchitorena. Kaya po kung kayo ay inaantok o talagang pagod na, ang suggest ko po sa inyo ay gumilid muna kayo para magpahinga. Baka was na magkamali kayo rito, sasadsad po talaga kayo rito. Walang mga barrier po na kadalasan dito na babangga nyo, kaya diretso laglag din po kayo rito sa gilid. Hindi naman po ganun kalaliman ang kahuhulugan nyo rito, hindi tulad sa old zigzag na napakataas po talaga ng kahuhulugan nyo. Dito medyo mababa lang po ang kahuhulugan nyo rito, kaya ang payo ko po sa inyo, kung talagang kayo ay puyat na, inaantok na, pagod na, iigilid nyo po muna ang inyong sasakyan nang makaiwas po tayo sa aksidente. Ayan guys, andito na tayo sa Barangay four, Municipal of Garchitorena. Maraming salamat at naihatid natin sina Foreman Gary at sampu ng mga kanyang kasamahan na walang nangyaring aberya. Ayan, kasalukuyan na po silang nagdidiskarga ng kanilang mga gamit. Uh, ayan guys, uh, hinihintay pa nila Foreman Gary at sampu ng mga kanyang kasamahan ang kanilang service na bangka papuntang kabilang isla. Salamat po pala kay Foreman Gary at sampu ng kanyang mga kasamahan sa kanilang pagtitiwala na maihatid ko sila sa Garchitorena.
Sige po. Saan po?
Basta sa Team Lustre T V, alagang V I P ka. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Team Lustre T V. Thank you for watching.